Guys, oh, kukuha kami ng puso ng saging. Ayan. Yan ang kagandahan dito sa probinsya. Marami kang pag may itanim, may aanihin. Ayan. Maghahanap pa kami ng bunga ng saba. Yung masarap iprito. Ayan. Ito yung mangga namin, oh. Maraming mangga dito sa lupa namin. Ah. Sunod-sunod yan hanggang doon sa labas. Maluwag din naman ito. Ano namin. Oh. <clears throat> Yan, mangga pa yan. Ah, kulungan ng baboy.
Gawin mo ng tiga, one minute.
Yan na si Kaabel. Kumuha ng panungkit.
Ito basura din.